Dapat hindi nakangiti.
Hindi ah. Dapat ano <laughs> malungkot.
<laughs>
Basta kaya ano, kunyari ano tayo, parang kailangan, kailangan talaga natin ng pera. <laughs> Kailangan eh. Kailangan siya ipakitang ano. Para matanggap tayo sa ano, <laughs> A B S C B N Foundation. <laughs>
Ba't sinusulat mo?
Sige. One, two, three, go. Hi, A B S C B N Foundation. Uh, my name is Michael Rodriguez and I am thirty-six years old. So, mali, mali, mali. One, two, three.
Tagalogin mo na lang kasi.
<laughs>
<laughs>
Bakit mo kanina ah? Kasi nga yung iba mga foreigner kasi yung mga nakakarinig ganyan.
Ah, okey.
So, medyo, kumbaga konti na lang yung English yun, lalagyan ng subtitle na English.
Mm.
One, two, three, go. Hi, A B S C B N Foundation. My name is Michael Rodriguez. I am thirty-six years old and thank you for the opportunity na maging part ng A B S C B N Foundation Scholarship para sa mga musician and singer-songwriter and artist. And ako po ay nagpapasalamat na ako po ay naimbitahan. And bakit po ako deserving sa scholarship na ito? Unang-una po, matagal ko ng pangarap na sumikat at makilala. Uh, makilala yung mga song ko at lumabas sa T V. Actually, gusto ko po talaga maging artista.
<laughs> Artista.
<laughs> Mama!
Hala,
Nakikita ko yung, yung smile mo eh. Natatawa ko sa'yo.
<laughs> hindi ako nag-smile. Talaga 'no.
Mm. <laughs>
<laughs>
Ano ba?
Mag-artista.
One, two, three, go. Hi, A B S C B N Foundation. My name is Michael Rodriguez. I am thirty-six years old and I wanna thank you po sa, uh, pag-include sa akin at sa opportunity na maging part ng scholarship program ng A B S C B N Foundation para sa mga musician, artist, singer, songwriter. And bakit po ako deserving na maging part ng scholarship na ito? Unang-una po, uh, matagal ko na po talagang pangarap na makilala, uh, yung mga songs ko. And at the same time, dumating sa time na ako po ay maging isa sa mga artista ng A B S C B N. And, um, I know na I deserve na maging, uh, parte po ng ano, ng, you know, that yung maging part ng, ng roster ng mga artist sa, sa A B S C B N. Pangalawa, um, yung, yung money na ibibigay po ba ng scholarship ay kailangan, kailangan ko kasi, um, ano po, dumating po sa time na kailangan ko pong ipagamot. <laughs>
<laughs>
Patayin na natin yun. Patayin natin yun. I-cut ko na lang yan. Pipe, sabihin ko. Tapos mag-ano ka, mag-acting ka na pipe ka.
Oh.
Ah.
Paano?
<laughs> Pipe.
<laughs>
Ah, yan. Yan. Wait lang, wala pa. Ulit natin. Yan, one, two, three, go. Bakit po ako deserving sa scholarship program? Unang-una po, dahil matagal ko na rin kong pangarap na maging part ng roster ng mga artists sa A B S C B N, makilala yung mga songs ko, and at the same time, eventually maging artista po ng isa sa mga ar-, artista po sa A B S C B N. And pangalawa, ah, kung bakit po ako, um, deserving sa scholarship na ito, dahil, um, yung pera po na makukuha ko ay malaking bagay po para maipagamot ko po yung nanay ko na pipe. Hindi po siya nakakapagsalita.
<laughs>
Nakita niyo yung ginawa ng nanay ko? Kahit na <laughs> kahit na mag-, magmukha siyang ano. <laughs> Paano ba? Paano yung pipe mo? Paano? Paano yung pipe? <laughs> Yun talaga, gusto talaga ako nito maging artista, kaya kahit ganyan, gagawin niya talaga yan. Talaga yung nanay ko! <laughs>